Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Para sa topic natin ngayon, gusto kong mag-isip kayo. Magkano na ba ang nagagastos ninyo sa mga gamot para sa ubo, sipon, high blood, at pananakit ng katawan? Libo-libo, di ba? Paano kung sabihin ko sa inyo na ang isa sa pinakamabisang lunas, baka tinatapak-tapakan mo lang sa sahig ng kusina nyo habang nagbabalat ka? Nakakagulat, di ba? Kaya kung sawa ka na sa gastos at gusto mo ng natural na lunas, makinig kang mabuti. Ibubulgar natin ang 10 sakit na kayang-kayang tulungan, kung hindi man pagalingin, ng ordinaryong bawang. Pang-una sa ating listahan, ubo, sipon at trangkaso, common colds and flu. Ang unang-unang reaksyon natin kapag inuubo o sinisipon ay bumili agad ng mamahaling syrup o tableta. Pero heto ang sikreto. Ang bawang ay naglalaman ng isang napakalakas na compound na tinatawag na allicin. Isipin niya na ang allicin ay parang isang batalyon ng mga sundalo na direktang sumusugod at pumapatay sa mga virus at bakterya na sanhi ng inyong karamdaman. Ang payo ko? Kapag nagsisimula ka palang makaramdam ng pangangati ng lalamunan o pagbara ng ilong, huwag mo nang hintaying lumala. Kumuha ka ng 1 hanggang 2 butil ng sariwang bawang. Dikdikin mo ito ng pino. Importante, hayaan mo muna ito ng 10 hanggang 15 minutes. Kailangan itong mahanginan para ma-activate at lumabas ng husto ang allicin. Pagkatapos, may dalawa kang pwedeng gawin. Una, ihalo ito sa isang kutsarang purong honey o pulot-pukyutan at kainin ng direkta. Ang honey ay nakakatulong din sa ubo. Pangalawa, kung hindi kaya ang lasa, ihalo mo ang dinikdik na bawang sa isang basong maligamgam na tubig at inumin na parang tsaa. Gawin mo ito 2 beses sa isang araw at magugulat ka sa bilis ng iyong paggaling. Pangalawa sa ating listahan, alta presyon o high blood pressure. Ang high blood ay tinaguriang silent killer. Marami ang umiinom ng panghabang buhay na maintenance. Pero alam nyo ba na ang bawang ay isang natural na vasodilator? Sa simpleng salita, pinaparelax at pinapaluwag nito ang ating mga ugat na daluyan ng dugo. Isipin mo ang isang tubo na makitid kumpara sa isang tubo na maluwag. Sa maluwag na tubo, mas magaan at mas mabilis ang daloy ng tubig, di ba? Ganon din sa dugo natin. Ang payo ko, ugaliin ang pagkain ng kahit 1 hanggang 2 butil ng hilaw na bawang araw-araw, pinakamaganda sa umaga bago mag-almusal. Para mabawasan ang anghang, maaari mo itong hiwain ng maliliit at lunukin kasama ng tubig na parang tableta. O kaya, dikdikin at ihalo sa kaunting olive oil at ipalaman sa tinapay. Mahalagang paalala, ito ay pangtulong lamang. Huwag na huwag mong ititigil ang gamot na nireseta ng iyong doktor. Ipaalam mo sa doktor mo na kumakain ka ng bawang para mamonitor niya ng tama ang iyong blood pressure.
Pangatlo sa ating listahan, pagkontrol sa mataas na kolesterol. Kung ang alta presyon ay tungkol sa daloy, ang kolesterol naman ay tungkol sa bara. Ang bad cholesterol o LDL ay parang sebo na kumakapit sa loob ng ating mga ugat. Habang tumatagal, kumakapal ito at nagiging sanhi ng atake sa puso o stroke. Ang bawang ay parang isang natural na degreaser o pang-alis ng sebo. Ang payo ko, bukod sa pagkain nito ng hilaw, siguraduhin isama ito palagi sa iyong mga niluluto. Mas maraming bawang sa gisa, mas maganda. Kapag nagsasangag ka, durugin mo muna ang bawang bago hiwain. Ayon sa mga pag-aaral, mas nailalabas nito ang mga health benefits. Ito ay isang simpleng pagbabago sa iyong pagluluto na may malaking epekto sa kalusugan ng iyong puso. Teka muna, mga kaalaman na hinog, habang nakikinig ka sa mga libreng impormasyong ito, naisip mo ba ang iyong nanay, tatay, lolo o lola na laging iniinda ang mga sakit na ito? Marahil tinitiis nila ang sakit dahil nanghihinayang sila sa pera na ipambibili ng gamot. Itong kaalaman na ito na pwedeng makapagpagaan ng kanilang buhay ay nasa kamay mo. Ang simpleng pagpindot mo lang sa like button at pag-share ng video na ito ay isa ng paraan ng pag-aalaga sa kanila. Huwag po nating ipagkait yan. Maraming salamat po! Pang-apat sa ating listahan, alipunga at iba pang impeksyon sa balat, fungal infections. Nakakahiya at nakakairita ang alipunga, di ba? Ang solusyon dyan ay ang malakas na antifungal property ng bawang. Ang chemical sa bawang ay pumapatay direkta sa organism na nagdudulot ng mga kondisyong ito. Ang payo ko, ito ay para sa panlabas na gamit. Kumuha ka ng isang butil ng bawang, durugin hanggang sa maging pino at medyo mamasa-masa o paste. Bago ipahid, linisin at patuyuin muna ang apektadong balat. Pagkatapos, ipahid ang dinurog na bawang at takpan ng band-aid o gasa at iwanan ng mga 30 minutes. Maaring may kaunting hapdi, pero ito ay normal. Pagkatapos, banlawan ng malinis na tubig. Gawin mo ito araw-araw hanggang sa tuluyang mawala ang impeksyon. Panglima sa ating listahan, biglaang sakit ng ngipin. Alas 2 ng madaling araw, biglang kumirot ang ngipin mo. Sarado lahat ng botika at klinika. Anong gagawin mo? Tumakbo ka sa kusina. Ang bawang ay may antibacterial properties na pumapatay sa bakterya na sanhi ng tooth decay at may epekto din na bahagyang nagpapamanhid. Ang payo ko, kumuha ka ng isang butil ng bawang, balatan at bahagyang dikdikin para lumabas ang katas nito. Pagkatapos, ilagay mo ito sa pagitan ng masakit na ngipin at ng iyong pisngi. Pwede mo rin itong nguyain ng dahan-dahan gamit ang apektadong ngipin kung kaya mo. Hayaan ito sa loob ng bibig hanggang sa kaya mo. Ito ay mabisang first aid habang naghihintay ka na makapunta sa dentista.
Pang-anim sa ating listahan, pagtutuyo ng mga tigyawat, pimples. Pagod ka na ba sa pagbili ng mga mamahaling pampahid sa tigyawat na hindi naman epekto? Subukan mo ang bawang. Dahil sa taglay nitong antioxidants at antibacterial compounds, direktang nilalaban nito ang acne-causing bacteria at binabawasan ang pamamaga. Ang payo ko, kumuha ka ng sariwang butil ng bawang at hiwain sa gitna para lumabas ang katas nito. Pagkatapos, bago matulog, pagkatapos maghilamos, dahan-dahan itong pahid sa ibabaw ng iyong mga tigyawat. Hayaan ito ng 5 hanggang 10 minutes. Huwag mong iiwang magdamag kasi baka masunog ang balat mo. Pagkatapos, banlawan ng tubig. Makikita mo, mas mabilis matutuyo ang iyong mga pimples. Pangpito sa ating listahan, pananakit ng kasukasuan, arthritis o rayuma. Ang sakit na dulot ng rayuma ay dahil sa pamamaga o inflammation sa loob ng ating mga kasukasuan. Ang bawang ay isang malakas na natural na anti-inflammatory. Ang payo ko, bukod sa regular na pagkain nito, gumawa ka ng sarili mong garlic-infused oil. Simple lang. Magdikdik ng mga 10 butil ng bawang, ilagay sa isang maliit na garapon at buhusan ng kalahating baso ng langis ng niyog o coconut oil o olive oil. Ibabad ito ng hindi bababa sa isang linggo sa isang madilim na lugar. Gamitin ang langis na ito para dahan-dahang imasahe ang mga nananakit na tuhod, siko, daliri at likod. Ang init mula sa bawang at langis ay tumutulong para paginhawain ang sakit. Pangwalo sa ating listahan, pagpigil sa panlalagas ng buhok. Maniwala ka man o hindi, kung ang problema mo ay numinipis na buhok, ang bawang ay maaaring makatulong. Mataas ito sa sulfur, isang mineral na mahalaga para sa pagbuo ng keratin, ang protina na siyang bumubuo sa ating buhok. Ang payo ko, gamit ang garlic oil na ginawa mo para sa rayuma, imasahe ng dahan-dahan ito sa iyong anit o scalp. Siguraduhin makakarating ito sa mga ugat ng iyong buhok. Pagkatapos, balutin ang buhok ng tuwalya o shower cap at hayaan ng 30 minutes hanggang isang oras. Pagkatapos, mag-shampoo at magbanlaw ng maigi. Gawin ito isang beses sa isang linggo. Pangsyam sa ating listahan, natural na pantaboy ng lamok. Hindi ito direktang lunas sa sakit, pero ito ay iwas sa mga sakit na dala ng lamok tulad ng dengue at Zika. Ayaw na ayaw ng insekto, lalo ng lamok, ang amoy ng sulfur na nasa bawang. Ang payo ko, magdikdik ng ilang butil ng bawang at ihalo sa tubig. Ilagay ito sa isang spray bottle. I-spray ito sa mga kortina, sa ilalim ng mga mamesa, at sa mga madidilim na sulok ng iyong bahay. O kaya, maglagay lang ng mga binalatan at hiniwang bawang sa platito malapit sa iyong mga bintana at pintuan. Ito ay ligtas at chemical-free na paraan para protektahan ang iyong pamilya.
At ang pangsampu sa ating listahan, makati at masakit na lalamunan, sore throat. Kapag ang lalamunan mo ay makati at parang may nakabara, ito ay senyales ng iritasyon o impeksyon. Bago ka pa uminom ng gamot, subukan mo muna ang bawang para patayin ang mga mikrobyo. Ang payo ko, sa isang basong maligamgam na tubig, ihalo ang isang dinikdik na bawang at kalahating kutsaritang asin. Haluin ng mabuti. Gamitin itong pangmumog o panggargle. Siguraduhin aabot ito sa iyong lalamunan. Gawin ito 3 to 4 times a day. Kung matapang ka, maaari kang ngumuya ng isang maliit na piraso ng hilaw na bawang at hayaan na dumaloy ang katas nito sa iyong lalamunan. Mga kaalaman na hinog, nakita nyo na ang himala ng isang butil na bawang? Mula sa ulo, buhok, hanggang sa paa, alipunga, mula sa loob, puso, hanggang sa labas, balat, mayroon itong tulong na maibibigay. Ito ay patunay na ang kalikasan ang pinakaunang botika natin. Matuto tayong gamitin ang mga biyayang na abot kaya at nasa ating paligid lang. Maraming salamat po sa inyong panonood at God bless.